Ang ganda ng panahon dahil spring season na. Pero matagal pa naman. Mga 1 month pa? No, 3 weeks. Yan. Ang dami ng mga bulaklak. Itong mga to, parang damo lang siya pero kakaiba naman yan. Pagdating ng month ng June, meron yung bulaklak na kulay orange. Pampabango to. Ang tawag nila dito ay salvia. Ginagawa din to antipasto, piniprito yung dahon. Pero ano yan siya, mapait. Biglang laki to, oh. Wow, ready na to. Pwede, pwede na. Ano na nga namin yung iba na harvest na eh. Ito nasira. Di ba? May mga bunga na. Wow. Ano to ah? Parang sibuyas yata to. Sibuyas. Sibuyas o bawang. Ganda. Mga bulaklak sa paligid. Pero mga damo lang yan siya. Nasira yung iba ng ano, sa lamig. Pero nag-form na siya ng bilog. Hintayin na lang natin lumaki. Wow, dami na dito. Kailangan kunin na yan siya. At ito rin. Yung isa doon nakuha na eh. Nakapag-araro na pala. Lalagay na lang yung, pwede na maglagay ng buto ng spinach kasi nagsimula na yung lumaki yung buwan. Wow. Naubos na yung pechay Baguio. <laughs> Sana mamunga rin to. Laki na ng dahon. Wow. Nagsisipagtabaan na. Huwag naman taba. Lusog pala. <laughs> Nagsisipaglusog na. Lumaki na pala itong ano ng pechay. Nagkabulaklak na. Dito rin kaya yung buto niya? Ano to eh? Yung pechay Baguio. Di ba ang sabi, nasa bulaklak yung buto? Tama ba? Yan yung kumakain ng ano, yung mga gulay namin. Yung maliliit na lumaka. Tawag sa susok kuhol, lumaka. Tawag dito sa Italia.
Nice, ang daming magandang bulaklak. Ano to eh, kinakain yata to na ensalada. Mysticansa, pero yung pinaka ano lang niya. Alam niya ni Ate Jackie. Hi, Ate Jackie. Ayan, it's a great day. It's a beautiful day. Yes. Ah, meron pa palang isa. Ito, super ganda nitong damo na to. Oh, diba? Kulay puso yung kanyang ano, ang kanyang dahon. Super nice. Thank you for watching. Have a great day, everyone. Ciao!